Hello mga ka-workmates! Hi! So, meron akong ipapakita sa inyo sa mga pinamili ko sa KCC Marbel.
Marbel. Ang KCC.
Ang KCC ay meron lang sa GenSan, Marbel at Zamboanga. And meron isa sa Cotabato. Ginagawa pa lang.
Coming soon.
So mga ka-workmates, pakita ko na lang sa inyo muna ito. Ito yung mga pinamili ko since kahapon. Actually, may dalawang hindi ko na mapapakita. Bumili kami ng water dispenser, tsaka bumili din ako ng air cooler para sa bahay namin sa Cotabato na mainit. Then, that same day, bumili kami ng perfume sa Bench at parang, hindi perfume, perfume sa Penshoppe at parang nahanap ko na ang paborito kong perfume sa Penshoppe, guys. Dati may paborito akong perfume sa Bench, yung color violet ba yun? Kada uwi ko, bumibili talaga ako noon. Pero ngayon parang ito na ang bibiliin ko ulit. Parang gusto kong bumili ulit nito sa Penshoppe. Ito siya yung Juicy Tropics ng Penshoppe. Isang amoy ko pa lang sa kanya. And then, ang aking kapatid, kinuha niya ang Penshoppe Love Story. Intense. Ay, intense ang love story mo, Corey. Ang kapatid ko ay bumili ng, ay, singit ko nilabas niya. Bumili siya ng anti-rad, anti-cameras, anti-everything. <laughs> Anti-rad, tsaka yung transition din na eyeglasses. Walang grado yung mata niya. Actually, 20/20 ang vision ng mata niya. Pero bumili kami, ito yung case niya, ito yung ano niya. Kasi mahilig siya, nakaharap siya sa computer, kaya gusto niya yung glasses niya is may anti-radiation. Then, supposed to be, guys, wala akong bibilihin, pero as usual, yeah, ganun na naman.
Yun ang sabi niya. That what she said.
Wala na naman tayong bibilihin, but sa Bench, may binili ako na ito, oil control film, Bench Beauty.
That what she said.
Gusto ko sana ng Pond's, pero wag na, parehas lang din yan. Then, bumili din ako nung daily scent ng Bench. Ang plano ko dito, ibibigay ko na pasalubong to, yung tatlo doon sa kasamahan ko sa work, tapos yung tatlo doon sa doktora ko. And then, nakahanap ako ng perfume ulit sa Bench. Bench Bambino na blue. Gusto ko din to. Siguro dadalhin ko na to sa Saudi perfume ko na yan doon. Then, gusto ko din bumili ng pulbo. Kasi simula nung gumagamit ako ng BB cream, after ko nag-BB cream, nagiging oily ang aking muka. So, bumili na lang din ako ng magic powder, bongga. May UV sunscreen plus vitamin E daw siya. Then, bumili din ako ng pulbo ko sa katawan, sa Bench. Mabango to. Mabango to both. Two things are mabango. Both. So, ito sa kapatid ko tong isopropyl alcohol. That's for you. Mahilig kasi siya mag-lotion ng alcohol. Ewan ko dyan. V3, ito ang ginagamit ko sa buhok ko to protect my hair from the sun.
At pangmalakasang anti na pang-anti guys. Meron ako yung white flower ko kasi naiwan ko. Then, anytime, kailangan ko to pang amoy. Alam niyo guys,
Tingin lang daw guys.
sabi ko magtingin lang ako pero, ay, bumili ako ng bra. Kasi, yung bra ko hindi ko alam guys. Nagutay-gutay dito sa amin. Nasa kabinet lang naman pero gutay-gutay. At saka, plano kong bumili ng panty sa Soen pero hindi ko ina-expect guys, ang Soen pala mahal na. Umabot na ng 800 pesos. So sabi ko, ayoko bumili ng 800. Dito lang ako sa 279. Parehas lang din naman panty. And last but not the least, isang makasalanang paper bag na <clears throat> itong paper bag na ito is hindi ko ina-expect. Itong MG nail brush na small. Bakit ko to binili? Kasi ganito guys, may problema ako. Malaki ang problema ko. Sobrang laki ng problema ko guys. As in. Kasi ang kuko ko guys, fake nails. Fake nails yan. Tapos, 1 week na ba? Siguro nakaabot na ng 1 week yung kuko ko. In-expect ko guys, 3 days lang, matatanggal na siya. Sobrang tibay nung nail glue na ginamit namin guys, hindi siya matitibag. Gusto ko na siyang tanggalin. Hindi ko siya kayang tanggalin kasi parang feeling ko parte na siya ng sistema ko. Parang kinain na ng laman loob ko yung kuko ko. So, sobrang tibay niya. Ang tibay niya guys. Then, kailangan kong linisan yung mga sulok-sulok ng aking kuko kapag naghuhugas ako ng hands kasi nagkakamay nga ako, kumakain ako ng fish, ng chicken, ganyan. And then since ayaw niya talagang maalis sa daliri ko, bumili na lang ako ng ganito para after ko mag-wash ng hands, hugasan ko yung gilid ng kuko ko para make sure ko talaga na walang matirang meat-meat dyan kasi baka langgamin na lang ako bigla kinakain na pala yung <laughs> Then, ito! Bumili ako ng nose strip pang-alis ng blackheads sa ilong. And makasalanang bagay, bumili ang kapatid ko. Hindi to sa akin, ang kapatid ko ng nail polish na colorless. Hindi ko alam sa kanya. Bahala siya. Ayan ang nail polish mo. Wag mong, dapat hindi yan madry ha. Kailangan ko nitong dalawa. Kailangan ko ng dalawang pangkilay. Pangkilay to eh. So, since next year na naman ako ulit uuwi, magbabakasyon, I think kailangan ko ng pangkilay. Kasi naghahanap talaga ako. Pag nasa cosmetic section ako, ano ako, eyebrow. Hanap talaga ako ng eyebrow na mura. Kasi eyebrow is life lang naman ako sa Saudi. Sabi, meron kaming pangkilay, ma'am, 99 lang. Sabi ko, oh, give that to me, ate. Ito siya. Yan yung ano niya, spoolie, then retractable. Then, itong tatlong to ay hindi ko talaga kailangan, pero sobrang bait ni ate, kaya, ay, naku, ate talaga.
Bibilihin mo na lang.
Ngayon, huli na ako ng pulis. Sabi ng pulis, bumibili ka ng gamit na hindi mo kailangan. Sumuko ka na. Sabi niya, bagay ito sa'yo, ma'am. Sabi niya, tapos anong color ba yan? Actually, guys, naghahanap ako ng color brown na lip cream. Pero hindi ko sure kasi nilibre ako ng boyfriend ko ng lipstick. Tatlong lipstick yun. Hindi ko sure, parang bumili din ako ng brown. Parating pa lang kasi sa Lazada ko in order.
Oh, yeah! Ito yung color na hinahanap ko. Char, natumbok pala ni ate gusto ko.
Kailangan ni ate ng finesse.
Ay! Yes, guys! Ay, magagamit ko to sa Saudi. Perfect si ate. And then, sabi niya, blush on, ma'am. Sabi niya, kita niya siguro putok na putok yung blush on ko kanina. Kaya sabi niya, blush on, ma'am, baka gusto mo. Sabi ko, sige ate, gusto ko din ang blush on mo. Sabi ko din, Flirty Peach. And, ba't ko siya kinuha, guys? Kasi kailangan ko din ng blush on. Kasi ano lang ako minsan sa Saudi. Oh, peachy peachy. Nice! Nice, ate. Very good ka. Ayan yung color niya. Perfect siya. Yan yung color ng ano ko, pisngi ko. So, bongga ka dyan, ate. And last but not the least, ito guys. Hindi ko sure ito ba kung gusto ko to. Makeup setting spray. Eh, sabi niya, ginagamit ito siya after mo maglagay ng foundation. Hindi naman ako nagpa-foundation. Ba't ko to binili, Cords? Face.
Yun na.
Perfect. Thank you very much for watching my video. And yes, mga ka-workmates, magastos. Gusto ko din ng lipstick ko kulay brown. Yun na, bye! Mga salamat!